Mukhang natanggap na ni Tulfo at ni Coco ang uh, one point four billion ayon sa ating puting ahas. Di ba nabanggit ko sa inyo na uh, nininegotiate, nagba-backdoor, okay? Etong si Mel Langka o si Mel Leonario at si Liza Smuggs, binabackdoor nila si Tulfo. Kung natatandaan ninyo, I think that was January seventeen, mga kababayan, na nagkaroon ng unang hearing dyan na nag-grandstanding drama-drama etong si Tulfo, na nagkaroon ng executive session. Ang sabi ni, ni uh, Tulfo noong January seventeen, kung di ako nagkakamali sa date, na nag, nagtataas siya ng boses, na ipapa-N B I niya, ipapa-forensic niya, lahat ng ahensya ng gobyerno ay gagamitin niya para malaman kung sino ang mga nanalo sa loto dahil nga sa clamor ng taong bayan na inedit ang mga pinakita na pictures ng P C S O, which is inamin naman ni uh, Robles na inedit nga nila. At nalaman din natin na yung picture na inilagay nila ay sabi ko nga na hindi siya warm body, hindi siya persona, kundi siya ay galing sa clothing company na picture at gingorgorgorgor nila ang mga ulo. Okay? So, sa makatuwid ay na, okay, maari na nagbigyan na si Tulfo dahil may pangarap sa maging presidente din na tumakbo, so maaring tinanggap niya ang one billion para sa campaign fund niya in the future. Kasi di ba ang sabi sa atin, ang tapang-tapang mag-executive session para alamin kung sino yung mga nanalo, sino itong mga to, ipapasupina ko, iganto gano'n, makipag-usap ako sa forensic, ako pa mismo mag-hire ng independent, chuchuchu, N B I, ganyan-ganyan. Di ba? Then sinabi ko sa inyo na actually may hawak na si Tulfo na ebidensya dahil beforehand, napa-forensic niya na. So di ba, hindi ba tayo nagkakamali na abangan natin, sabi ko sa Thursday, kung itutuloy ba ni Tulfo yung kaput kadyutahan niya at sila ni Pimentel na ila, isasabihin nila sa taong bayan kung ano ang nangyari doon sa executive session. Nung nag-start ang hearing, may narinig ba kayo? Mga kababayan, nandito tayo ngayon, naharap tayo sa Senado kung saan. Ito ang mga update ng uh, executive uh, session namin. Da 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 da. Wala. Na, nada. Okay? At sinabi ko rin sa inyo, ng hawak kong ebidensya ay hawak ni Tulfo. Isa yon sa mga inulat ko sa inyo na ang mga pamangkin ni Liza Smuggs, ni Liza Araneta, ang nasa likod ng Pacific Online, sila yung provider nitong system na ito sa Lotto. Di ba? Kung matino, scripted nga, sabi ni Rhea Tala. Kaya nakakagigil, nakakagalit dahil binababoy na lahat tayo. Doon pa lang sa wala siyang update sa executive session, red flag na yon. Ibig sabihin, maaring natanggap niya na ang isang bilyon at kung magkano man ang ibinigay kay Coco Pimentel, maaring natanggap na rin nila. More on drama-drama lang. Kasi doon sa hearing na yon, sa kabuuan, ay ang gusto na nilang palabasin doon na i-improve yung practice daw ng P C S O, kung ano man yung mga, mga uh, loopholes, eh dapat iayusin and uh, inatasan din ni uh, nilang dalawa, itong uh, P C S O na ang uh, <clears throat> yeah, D I C T also, you know, na i-check, i-audit itong mga machine na ito kung may mga fraudulent chuchu. So nawala na yung pinaka-drama-drama ni Tulfo na napa, napapaimbestigahan niya. Kasi by the way, kaya sila nag-hearing doon dahil nga sa kaguluhan, okay, na sinisigaw ng taong bayan na hey, edit yung pictures. Ang bait na ni Tulfo ngayon kanina. Yes, inedit na yung pictures at inamin na inedit, pero walang update.
Kasi mga kababayan, lingid sa inyong kaalaman, ito na yung evidence, ito na yung information na nakarating sa atin na si Liza Smuggs, ayon sa ating puting ahas, si Liza, si Mel Robles, ang mga dorobo sa P C S O ay bumili ng worth thirty million na machine. Ano yung worth thirty million na machine na yon? Yun yung mag-generate ng ticket ng gusto nilang ipanalo. Ito ay sa ating puting ahas. Ito ngayon yung babanggitin ko dun sa pinag-usapan nila na nag-jive actually, pero ayaw puruhan ni Tulfo si Robles kasi nga baka nagkabigayan na ng bilyones. Di ba? You open your, ano palangga, your heart, your brain. Di ba? Ang tapang-tapang, ang, ang sabi-sabi, sabi pa ni Tulfo, oh, ganun, mag-hire ako, kailangan ng forensic, da, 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 da. Ang buwa ka ng ina ka, nasa na yung executive session na, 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 na pinagbitingan niyo, wala kang update sa taong bayan, and never ever mo nang pinatawag o pina, sabi mo, ipapasupina mo ang mga nanalo. Ang sabi niya, balikan niyo yung video noong January seventeen, ipapasupina daw niya yung mga certain personalities na nanalo, mga ginurgur ang ulo, pero wala ka nang narinig, wala na tayong narinig. Kasi nga, baka naibigay na ang isang bilyon sa kanya. Dahil nga, di ba, kahapon, ang uh, vlog natin, ang projected income nila Liza Smuggs at ng kanyang mga pamangkin through Pacific Online System, okay, is nine hundred billion. So, how much is one billion? It's barya lang kung ang kukubrahin nila, projected income nila for the, for the, for one year is nine hundred billion. Okay? So ngayon, mga kababayan, open your mind. Doon sa hearing na yon, uh, although may nakuha tayong ano, may nakuha tayong uh, uh, information na, na, na magbabangga, you know, na ibabangga natin doon sa thirty million na sinasabi ko, okay? thirty million na machine. Okay? Dahil lingid sa kaalaman ng taong bayan ayon sa puting ahas, tapos na talaga ang investigation ni ni, uh, ni Tulfo, kaya ang tapang-tapang niya nung nakaraang hearing kasi alam niya na at may hawak siyang ebidensya. Hindi niya pinag-usapan na ang nasa likod ng Pacific Online System ay mga pamangkin ni Liza, okay? Na uh, si Martin uh, Ledesma. Okay? Ngayon mga palangga, andito yung picture. Ay, teka, dali lang. Tingnan natin. Pakita ba natin yung picture? Actually, makikita niyo naman yan eh. Okay? Makikita niyo naman. <laughs> Andito hawak ko. Alay, papakita ko lang yung ano ha, yung mga ebidensya ha. Actually, glance lang ha. Actually, ito. Ayan o, oh, glance lang. Baka maano, oh, ayan lang. Actually, mga dokumento ito mga palangga. Mga dokumento itong hawak ko, na hawak din ito ni Tulfo. Hindi niya inurirat, okay, o ipinatawag yung magpinsan o magkapatid na si Mark and Martin Ledesma na sangkot dito sa Pacific Online na pinaboran ng general manager na si Mel Robles at magkakasabwat silang lahat kahit hindi siya qualified na maging, uh, na mag-provide nitong uh, technologies para sa uh, P C S O o sa Lotto. So ngayon, mga palangga, doon natin, uh, itututok tayo doon sa sinasabi ni Tulfo na, okay, na, ayun, may sinasabi siya dito na doon daw sa six hundred ninety-eight uh, million, okay, na panalo, di ba, six hundred ninety-eight million ay meron doong nag-invest, uh, di ba, na sinasabi niyang thirty million investment. Di ba, nalala niyo yun? thirty million investment to win six hundred ninety-eight million. Ito yung thirty million, mga palangga. Hindi niya masabi-sabi sa taong bayan. Yan yung investment ni Mel at ni Liza Smuggs ayon sa ating puting ahas na makina, na binili yung makina para mag-generate ng lotto uh, ticket winner. So ngayon, ano ang nangyari dito? Para maintindihan ninyo, okay?
Doon sa hearing kanina, ay sina- napag-usapan nila doon na merong tuma- may merong uh, doon sa six hundred ninety-eight uh, million pesos. Okay, saan na ba yung sinulat ko? Okay? Na ang, ang uh, winning combination, ito pala, ito, ito, ito. So sinasabi ni Tulfo dito na oh, doon sa six forty-nine, six forty-nine na the game, okay, na pinanalunan ng uh, six hundred four, not, not, not six ninety-eight, six hundred forty million, okay? six hundred million, six hundred forty million pot money or prize. Di ba yung pinag-usapan nila na meron daw na fourteen combinations of that six forty-nine numbers. So, pag pinagrumble-rumble yung mga numero na yon from six na six forty-nine na game, ay magkakaroon ng fourteen million combinations. Tapos diniscuss doon, tinimes nila sa twenty pesos. Ibig sabihin ng twenty pesos, yun yung taya. So ibig sabihin kung yung fourteen million na uh, combinations na to times twenty pesos, natatayaan ng mga sindikato na katulad nila, nakasabwat nila dyan sa P C S O is total of two hundred eighty million pesos. Okay? Yun ang, kung hindi nyo naintindihan yun, yun ang paliwanag niya na pag tinayaan mo ang fourteen million combination sa tig twenty pesos, gagastos ang isang sindikato ng two hundred two hundred eighty million. But since ang pot money is six hundred forty million, i-minus mo ang six hundred forty million na fresh ng na pot money o prize money ng loto, minus two hundred eighty million, total of three hundred sixty million pa rin ang kukubrahin ng sindikato. Okay, nakuha nyo? Yun ang ibig niyang sabihin doon, mga palangga. So ngayon, ang eksena doon, may binanggit si, uh, <clears throat> si uh, Tulfo na ayon daw sa kanyang mga nakausap ay pin, pina, pina, pinaplant, okay? May pinaplant na tao para tayaan ang lahat ng mga combinations, which is yung fourteen million combinations. At pwede daw itong manipulahin. Okay? Pwede daw manipulahin. At sinabi daw, sabi, sinasabi daw ng mga taong kausap niya, sabi ni Tulfo, na pwedeng i-manipulate ang mga makina doon, doon sa uh, auto, you know, automated or automatic sequence betting. Kaya tinatayaan daw lahat ang mga numero na fourteen combination. Okay? Ngayon, mga palangga, ang, sinas ang paliwanag ni Robles doon ay hindi, hindi daw nila ginagawa yan. Okay? We don't know about it. Sabi niya na never ever mong mani- mamamanipulate yung, ma- yung mga winning combination numbers na yon. Di ba? Siyempre, yun yung kanyang denial. Alright? Tapos, sabi pa ni Robles doon, hindi daw nila alam na may mga ganong dra- may mga ganong pangyayari na mass betting. Ibig sabihin na may tumataya, gumagastos ng what? fourteen times twenty, which is two hundred eighty. Daw wala daw silang alam na may gumagawa ng ganon. Okay? So ngayon, dahil sabi ni Robles, it's beyond of his control. Sila nga daw, pwede silang tumaya. Uh, you know, as, as a general manager, pwede daw silang tumaya. At kung meron daw mga ganyan-ganyan, twenty pesos lang daw ang katapat nun, eh pwedeng, you know, pwede, hindi na kailangan ng two hundred eighty million. Pero dadako tayo dito sa sinasabi ni, ni Tulfo, okay, na very, sus, na, na, nakakasu, ano yun, magsususpetsa ka, kasi sinasabi lagi ni Tulfo na hindi ko sinasabing nagminamanipula ninyo yung laro. Di ba? Sabi niya, sabi niya, there, sabi niya, there are, sabi niya, there, there is no manipulation actually kung tutuusin. So dinedependa, dinidepensa na niya na there is no manipulation actually. So it's factual. So, dito sa salita ni Tulfo na walang manipulation, ano yung drama-drama niya na ipaporensic niya? Anong drama-drama ni Tulfo sa executive session na ipapatawag niya itong mga nakamaskara, itong mga edited pictures? Kasi dito sa hearing kanina, sinasabi niya na actually walang manipulation. Kumbaga, siya na mismo as a senator, eh wala palang manipulation, eh butang ina, eh bakit ka pa nag-hearing?
Kung yan ang paniniwala mo, what's the point? Mag-hearing pa kayo, lumalamon kayo, mga hinayupak kayo sa pera namin lahat dyan. Sinasayang nyo yung mga ipapasweldo sa mga taong yan kung wala palang manipulation. So you change your tune right away, Tulfo, after your drama, drama, grandstanding na ipapaforensic mo, ek, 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 ek. Oh, sabi pa niya, mga palangga, what I'm trying to say here is tatayaan ng possible combination. Okay? Possible combination. That's what you call syndicated. Kasi pag ganon, na sumusugal, ito mga kasabwat ni Langka, ni Lisa Smugs. Tataya ng two hundred eighty million. Kasi pag kasi bakit nila na manipulate yung fourteen, fourteen million combinations? Kasi bumili nga sila ng makina na worth thirty million. Itong makinang ito, hindi ito kasama sa mga registered machines na ginagamit ng uh, P C S O ayon sa ating puting ahas. Kumbaga exclusive na binili ng thirty million para mag-generate ng mga winning combinations. Kaya nga nagpalit na ng tono si Pimentel at saka si uh, Tulfo. Nag-iba na. Wala na yung, wal, di ba nakita niyo, napanood niyo naman? Hindi, hindi na nila inungkat yung ipapatawag yung mga nakamaskara na nanalo. Wala. Zero. May narinig kayo? Wala. So ibig sabihin, baka nagkabayaran na sila ng billion-billion. Mga buwaka ng ina talaga to. Ngayon, sabi pa ni Tulfo, pinapaliwanag niya na tatayaan daw yung fourteen combinations nga. Okay? Tapos sabi niya, hindi naman pwede gawin ng isang individual yon, pero pwedeng gawin ng isang tao lang. Pero pwedeng gawin ng isang tao lang at meron siyang kasabwat sa Pacific Online. Di ba? Siyempre, hindi naman talagang kailangan ni Tulfo na sabihin na parang abait-bait na lahat kasi ma-obvious. Pero kahit anong gawin niya, obvious pa rin. So kung matino ka, Tulfo, ibigay ko sa'yo, mag, mag ano kayong staff mo? Bibig, bibigay ko sa'yo ang ebidensya na hawak mo din, bibigay ko uli sa'yo. Na ang Pacific Online, ayon sa ating puting ahas, na yan din ang nag, may nag-supply din sa'yo, nakasabwat nga ang pamilyang Ledesma ni Lisa Ahas Araneta Smugs na even though they are disqualified, hindi na na-meet ang certain requirements to be part to supply the services to P C S O, pero pinalusot dahil nga, bakit? Tinakot ni uh, Pacific Online itong, itong uh, si Mark and Martin Ledesma na pag hindi mag-back out, itong, itong uh, winning bidder ay isusumbong kay Lisa Smugs. Di ba? Inulat ko to sa inyo nung dalawang beses ko na inulat sa inyo. Tapos sabi niya, sabi pa nga, how do you want us to rephrase our words for you to back out? Wag na wag lalabas ang pangalan naming magkapatid, otherwise mamarkahan kayo, mamarkahan ka ng Tita Lisa ko.